Ang alamat ng saging. Noong unang panahon ay may isang dalagang hinahangaan dahil sa angkin niyang kagandahan. Mariang Maganda ang tawag sa kanya. Siya ay may harding puno ng sariwang halaman. Marami dito ang mga namumulaklak. Nakikipagtagisan ng ganda ang dalaga sa bawat bulaklak na dito ay makikita. Bagamat maraming umaaligid na manliligaw ay wala pa rin siyang mapili ni isa man sa kanila. Kay Maria, hindi mahalaga kung sino ka. Ang tanging basehan niya sa pagsinta ay kung gusto ba niya ang binatang sa kanya ay nagmamahal. Isang umaga, habang nagbabasa siya ng libro sa kanyang hardin, ay may isang makisig na binatang bumaba sa isang karwahe. Ipinagtanong ng binata kung saan daw ba makikita ang plaza. Itinuro ni Maria ang tamang daan. Nagpasalamat ang binata. Hindi alam ni Mariang Maganda na gusto lang palang makipagkilala ng Ginoo kaya ito bumaba sa tarangkahan ng hardin nila. Magmula noon, buwan-buwan nang dumadalaw sa hardin ang binatang nakakarwahe na nagpakilala sa pangalang Aging. Nang makasiguro si Mariang Maganda na tapat ang saloobin ng binata, ay sinagot ito ng dalaga. Isang hapon, nagulat si Maria nang humahangos na dumating ang kasintahan. Nais ni Aging na sumama na si Maria sa kanyang daigdig sapagkat hindi na siya makakabalik sa mundo ni Maria. Ito ay ang parusa ng kanyang mga kalipi sa kanya dahil sa madalas niyang pagtakas sa kanilang daigdig. Natakot ang dalaga na baka mawala na sa kanyang paningin ang tanging binatang nagpapatibok ng puso niya. Sa sobrang pagkalito, ay lalong dumiin ang pagkakakapit ni Maria sa kamay ni Aging nang magpaalam na ito. Nang makaalis ang nagmamadaling binata, ay hindi napansin ng humahagulgol na si Maria na naputol na pala ang kamay ni Aging nang ito'y biglang magpaalam at maglaho.
Dahil sa sobrang takot, ibinaon ni Maria ang putol na kamay ni Aging sa kanyang hardin. Tulad ng pangamba ni Maria, ay hindi na nga nakabalik pa ang kasintahan. Makalipas ang maraming araw, ay napansin ng dalaga na may tumubo na halaman sa lugar ng kanyang pinagbaunan. Lumaki ang halaman. Naging malusog na puno ito at namunga. Nagtataka si Mariang Maganda dahil ang bunga nito ay kahawig ng mga daliri ni Aging. Ilang linggo pa ay sumulpot naman ang animo puso nitong kulay pula. Para kay Maria, simbolo ito ng pagmamahal ng binata. Kahit hindi na nakabalik pa ang kasintahan, ay masaya na rin si Mariang Maganda sa tuwing nakikita niya ang puno. Nang lumaon, ang puno ay tinawag na saging bilang pag-alala sa mapagmahal na si Aging. Ang alamat ng kamatis. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, ay may isang babae na masasabing walang swerte sa buhay. Siya ay si Kamalia. May asawa't mga anak si Kamalia. Ngunit mag-isa niyang tinitiis ang hirap ng buhay. Maraming bisyo ang asawa ni Kamalia. Bukod sa hindi na siya nagbibigay ng pera, ay madalas pa siyang saktan nito. Dahil walang pambili ng pagkain, naisipan ni Kamalia na pumasok na labandera sa kalapit bahay. Nagtiis siyang maglaba sa buong maghapon. Hindi niya kayang makitang nag-iiyakan ang mga anak sa gutom. Nang malaman ng kanyang asawa ang paglalabandera niya, ay palagi nitong kinukuha ang kanyang pera at inuubos lamang ito sa alak at sugal. Pag hindi naman binibigay ni Kamalia ang kanyang kita, ay sinasaktan siya nito. Dahil sa kahirapan ay nahabag ang panganay na anak ni Kamalia sa kanya. Kung kaya, napilitan siyang magtrabaho. Paglilinis ng sapatos doon sa bayan ang kanyang hinarap.
Nang matuklasan ng ama na kumikita rin ang anak, ay kinuha rin niya ang pera nito. At gaya ng nakaugalian, inuubos din ito ng ama sa sugal at sa alak. Dahil dito, madalas na hindi kumakain ang mag-iina. Dahil sa patong-patong na kahirapan at labis na panghihina dala ng matinding gutom, ay nagkasakit si Kamalia. Hindi nagtagal, ay namatay siya. Bago nalagutan ng hininga, nagbilin ito sa mga anak. Binilin niya na ilibing sa kanilang likod bahay ang kanyang labi. Hindi nagtagal, may tumubo roon na isang halamang ang bungay mapupula. Nagtaka ang lahat sa nasabing halaman. At nang kanilang subuking tikman ang bunga, ay nasarapan sila. Dumami ng dumami ang nasabing halaman. Ang bunga nito ay naipagbibili ng magkakapatid sa mga tagabayan. At bumuti ang kanilang buhay. Nagbago rin ang ugali ng kanilang ama. Nagsisi ito sa mga nagawang pagkukulang. Minahal na niyang mabuti ang mga anak. Ang halamang nagbigay ng bagong buhay sa mga anak ni Kamalia ay tinawag na kamatis. Ito ay kuha sa pangalan ni Kamalia at sa kanyang pagtitiis sa buhay. Kamalia, pagtitiis. At ito ang pinagmulan ng kamatis. Ang alamat ng pakwan. Noong unang panahon ay may isang batang lalaki na nagngangalang Juan. Siya ay may malaking ulo, maiitim na mga ngipin, at labing makapal at mapula. Ulila siya sa ama at ina. Nakatira siya sa kanyang tiyo at tiya. Mga pilyo, tamad, at masasama ang ugali ng kanilang mga anak. Malupit sila kay Juan. Sinisigawan, pinapalo, at pinagtatawanan nila si Juan kapag ito ay nagkakamali. Pak Juan! Pak Juan! Ang asar nila sa kanya kapag ito'y napapalo. Ngunit mabait, masipag, at matulungin si Juan. Nagtatrabaho siya sa bahay sa buong maghapon. Naglilinis, nagluluto, at naglalaba si Juan sa kanila.
Isang araw, nabasag ni Juan ang nililigpit na plato nang hindi sinasadya. Pinalo agad siya ng kanyang tiya, habang ang mga pinsan naman niya ay walang humpay sa pagtawa at pag-asar sa kanya ng Pak Juan. Hindi na nakatiis si Juan. Umiiyak siyang nagtungo sa kanyang silid. Tumawag siya at nanalangin sa poon na sana ay kunin na siya dahil hirap na hirap na siya. At biglang nagdilim ang langit. Bumuhos ang malakas na ulan, kumidlat at kumulog. Kinabukasan, hindi na nakita ng mag-anak si Juan. Sa halip, isang halamang may bungang simbilog ng ulo ni Juan ang kanilang nakita. Biniyak nila ang bunga. Simpula ng mga labi ni Juan ang laman nito at singitim ng mga ipin ni Juan ang mga buto. Nagsisi ang mag-anak at humingi sila ng tawad. Nagbago sila ng ugali. Inalagaan nila ang halaman at tinawag itong Pakwan. Sa paglipas ng mga araw, naging pakwan ang tawag sa halaman. Iyon ang simula ng pagkakaroon ng halamang pakwan.